Ang mga maling paniniwala ng Pinoy na ang pinagmulan daw po ng sakit, unang-una dahil daw po sa pagkain. Pwede? Mahilig sa matataba, mamantika, maaalat, chichirya, soft drinks, matatamis. Ooh, lahat tayo may kamag-anak na may high blood. Meron? Lahat tayo may kamag-anak na may diabetes. Meron? Tanong, ikaw ba may kamag-anak na may high blood at diabetes? Meron? Pangalawang paniniwalang Pinoy, kaya raw may sakit dahil daw naman sa stress. Pwede? Sobrang pag-iisip, sobrang pagpapagod, mga problema, at sangkatutak na utang. <laughs> May nakarelate. Ikatlo, dahil daw naman sa pagtanda o aging. Pwede? Mali. Kung pagtanda ang dahilan para magkasakit ng katawan, dapat lahat ng senior citizen may sakit ngayon. Eh bakit ang dami nating kakilala? Matanda pa po sa inyo, pero wala miski isang sakit. Hello? Are you getting my point? Ganon din po sa paglabo ng mata. Excuse me sa mga nakasalamin. Pag tinanong mo yung mga yan, bakit malabo na mata mo? Talagang ganyan. Tumatanda. Hindi totoo yun. Kung pagtanda ang dahilan para lumabo ang mata, dapat lahat ng senior malabo mata. Eh bakit ang daming matanda pa ho sa inyo, ang linaw-linaw pa ng mata? And last but not the least, pinakahuli po, kaya daw may sakit, lahi-lahi, mana-mana, in English? Yan. In science, hereditary, in medicine, genetically. Anong ibig sabihin ng genetically? Look at me. Ang inyong lingkod, galing po ako sa genetics ng nanay at tatay ko. Sa tatay ko, galing ang sperm cell. Sa Tagalog, yung tumatawa, tamod ang nasa utak. <laughs> Totoo, di ba? Nakita nyo kung gaano ka-powerful ang brain? Okay? Nung naisip mong tamod, <laughs> totoo? There's nothing wrong with the word tamod. Nagtataka ako, the way you think, doon siya nagiging pangit. Bakit ang sperm cell pwedeng sabihin ang tamod, hindi? Oh, di ba? So there's nothing wrong with it. So, kay tatay ko galing ang sperm cell, kay nanay ko egg cell. Tama ba? Okay, sample. Yung tatay ko, halimbawa, diabetiko. So, yung genetics ng tatay ko, may diabetes. Ang nanay ko, sample, may high blood. Genetics ng nanay ko, may high blood. Nagkita yung genes ni tatay, genes ni nanay, nakabuo ng panibagong tao, ako yon. Tanong, nung pinanganak ba ako ng nanay ko, may high blood na ako? O edi wala akong minanang sakit na high blood.
Nung pinanganak ba ako ng nanay ko, may diabetes na ako? So wala rin akong minanang sakit na diabetes. Tama ba? Pero, clear to ha, pag pinanganak ang sanggol, may sakit agad, merong ganon, meron yon. Ang tawag sa sakit nun, congenital diseases. Linawin ko, kung simula nung pinanganak ang baby may sakit na, it is called congenital diseases. Malinaw? Pero kung lahat tayong nandito, pinanganak ng magulang natin na wala pa namang sakit, wala ho kayong minana. Okay, eto na, balikan natin yung istorya ko. Pero simula nung pinanganak ako, hanggang ngayon sa edad ko na to, sa kinatatayuan ko, dala-dala ko pa rin yung genetics ng nanay at tatay ko. Siyempre, doon ako nagsimula eh. Ano yung dala ko? Dala-dala ko ang genetics ng nanay at tatay ko na susceptible, weak, prone. Tagalogin natin. Dala-dala ko ang genetics ng magulang ko na mahina. Yung genetics ko, mahina. Saan? Sa sakit na high blood at diabetes kasi ang pinagmulan kong genes, may ganong sakit. Malinaw na. May nagtanong sa akin, eh bakit wala kang high blood? Bakit wala kang diabetes? Kasi hindi ko kinopya yung wrong lifestyle ng tatay ko. Hindi ko ginaya yung maling ginagawa ng nanay ko. Tama ho ba? Paano ba namang hindi magiging diabetic yung tatay? Ang takaw sa matamis. Yung anak niya, mahina yung gene sa diabetes. Tama ba? Eh, mas matakaw sa matamis. So, darating ang time, yung bata, magkakaroon din ng diabetes. Tama ba? Dalawa na silang may diabetes. Lahi ba nila may diabetes? Hindi. Lahi nila matakaw sa matamis. Hello? Naiintindihan niyo na ako? Paano ba namang hindi magiging high blood yung nanay? Napakatamad. Ayaw magpapawis. Eh, idol siya ng anak niya. Mga parents, dumarating sa punto ng edad ng bata, iniidolo magulang. Sabi ng anak niya, idol ko yung nanay ko, hindi siya nagpapapawis. Ako din hindi. Masisita mo? Dahil tamad din siya, nagkaroon din ng high blood. Dalawa na sila may high blood. Lahi ba nila may high blood? Sagot? Lahi nila ang tamad. Nagets nyo na? Naintindihan nyo na? Dala-dala mo yung genetics ng magulang mo na may sakit. Oo, kung gagayahin mo yung pagkakamali nila, huwag ka mag-alala, magkakaroon ka rin kung ano yung sakit nila.
Huy. So, walang may kasalanan ng sakit mo, ikaw lang. Kung gagawin mo yung mali, pare-pares kayo sakit. Kung hindi, iingatan mo yung katawan mo, hindi ka magkakasakit. Alam niyo kung ba't nililinaw ko tong hereditary? Natatakot ako sa maling paniniwala niyo na to. Lalo na yung mga nagtaas ng kamay na may cancer. So dahil hereditary naman pala yung sakit nyo, so lahat na nagtaas ng kamay na may cancer, tanggap nyo, magkaka-cancer din lahat ng anak nyo. Tanggap o wag naman? Wag naman. Ay, hindi lang pala yung mga anak mo ang dala yung genetics mo, pati yung mga apo mo, magkaka-cancer din. Tanggap o wag naman? Kaya putulin na natin yung maling paniniwala nyo na yan. Dahil nakapakinig na kayo sa Health Forum, pwede nyo nang mitingin ang pamilya nyo. Mga anak, ali kayo. Kaya may sakit ang tatay, kaya may sakit ang nanay, may mali akong nagawa dati. Huwag niyong kokopyahin yung mga mali kong nagawa para hindi kayo magkasakit katulad ng sakit na nagpapahirap sa akin ngayon. Tsaka pa lang po natin pwedeng sabihin, prevention is better than